Welcome back ulit sa aking mini vlog, M V I Channel. Andito ako ngayon sa Central Hong Kong. Makipagkita ako sa aking mga kaibigan dahil holiday ngayon at bihira lang akong makalabas ng bahay. Nasobrahan naman ako ng aga. Andito ako ngayon, napakaaga. Antayin ko sila dito sa Central. Ito yung Central, di ba? Napakadami yung talaga. Di talaga ma... ano talaga yung mga kapwa nating mga Pilipino dito. Sobrang dami talaga. So ito, nag-iikot-ikot muna ako habang inaantay ko yung aking mga kaibigan. So maglakad-lakad muna ako dito, mag-aliw-aliw muna ako. Aantayin ko muna sila dito. So guys, naiba yung ating tagpuan. Lipat tayo sa kabila daw. Doon daw tayo sa Admiralty, na doon daw yung maganda yung pasyalan. So ito na kami, nagkita na. Ito yung aking kasama. Ito guys, hello. Ito si Doris, ang aking friend, new friend dito sa Hong Kong. So ayan, ang napaka-sexy kong kaibigan. So andito na kami sa Admiralty. Ayan, nakikita mo, aba, ang ganda naman talaga. Oh, nakakaaliw sa mata. Sobrang ganda, sobrang nakaka-relax. Ayan yung mga halaman, mga puno. Dinagdagan pa ng medyo matataas yung mga building, din doon banda sa malayo. So masarap tumambay, masarap mag-relax, may enjoy ka talaga sa mga makikita mo dito kasi nga marami kang makikitang mga mga puno. Bukod pa sa puno ay mayroon din sila ditong yung parang falls at iba pa.
Bukod sa mga puno, syempre meron din sila dito na mga um, parang falls.
Ito yung makikita mo.
At ito, ayan, mga bata dyan sa loob, ayan, nag-e-enjoy sila doon sa loob.
Ayan. Ito yung parang um, tubig na bumabagsak, <laughs> yung parang falls.
Eight seventy.
Nag-i-enjoy yung mga bata sa loob. Tapos ito naman yung rumaragasang tubig. Tapos sa baba ay mayroong parang swimming pool. Dahil bihira nga lang ako makakalabas at hindi ko talaga alam yung mga lugar dito sa Hong Kong. So yun, kailangan ko talaga ng may kasama <laughs> para taga-tour, tour guide ko baga. So yun, ito mayroon sila ditong mga um, parang ilog siya. So yun, may ilog siya dito. Tapos may mga pagong din siyang maliliit. Mayroon ding mga pagong na malalaki. Mamaya-maya, makikita, ipapakita ko sa inyo. So lakarin muna natin, iikot ko muna itong camera. So ito yung mga puno, may mga puno siya. So hindi ka mapapagod kasi um, kahit mainit man siya, may mga puno kasing umaalalay sa init, kaya hindi ka masyadong mainitan.
Saan?
So yun, mayroon dito yung mga parang mga halaman-halaman.
Dito, Be, oh.
Ayan, sa um, ilog-ilog.
Ayaw mo?
Tapos, ito yung sinasabi ko yung pagong. Ayan yung mga pagong. Maraming pagong na nakasampa doon sa bato.
Ang dami ng pagong. Ang cute.
Tapos sa kabilang bato naman, meron din yun ng pagong. Ayan, ang dami nila, di ba?
Ayun oh.
Ang cute.
Ang ganda.
Ayan, tapos mayroon pang pagong. Ayan o, lumalangoy. Yung pagong na lumalangoy. Tapos ayan, maraming, maraming marami sila. May, may malalaki, tapos may maliliit. So lahat ng mga bato, mayroon talagang <laughs> nakasampa.
May malaki, may naglalangoy-langoy oh.
Nakasampa yung mga pagong siguro yan. Ay pagod na rin sila nakakalangoy. Ayan sila. Umakyat na sila at nagpapainit sila sa kanilang katawan.
Ang cute.
So yun, ang cute, diba? So makikita mo rin dito sa bandang side, sa unahan, may falls din sila. Ayan, ang ganda. Ang ganda ng falls. So ayun. So dito mamaya, magpipicture tayo mamaya dito. Siyempre, mag-ano tayo ng ebidensya. Magpicture-picture tayo. Kapag hawak mo na yung camera, wag na wag mong kalimutan mag-selfie-selfie. Ganyan talaga tayong mga Pinoy, syempre, para mayroon tayong mga ebidensya. So, ayan, ang ating mga selfie-selfie. So, sa, kung nagugustuhan yung aking video today, wag niyong kalimutan pindutin ang subscribe, like, at isama niyo na rin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga video na i-upload ko. So, So yun, hindi namin masyadong naikot yung buong Admiralty, itong plaza na ito, dahil ay gahol na kami sa oras, medyo naghapon na talaga at kailangan ko nang umuwi sa bahay. So yun, kapag pumunta kayo dito, at siguraduhin nyo talaga na kompleto yung battery nyo. Talagang full charge kasi marami pang mga lugar na mas magaganda pa. So yun lang po, maraming salamat. God bless and bye-bye. Thank you.